Aries, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng alas siyete A M hanggang ten A M at may negatibong minuto na fifty minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas simula ng two P M hanggang five ten P M at may fifty minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkalito. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng eight P M hanggang eleven ten P M at may fifty minutes na siyang nagbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Dapat mo lang iwasan ng mga player na mahilig sa alak at kulay silver. Taurus, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng four A M hanggang seven ten A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-two minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Kulay brown ang iiwasan at mga player na makukulit ngayong araw. Gemini, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng six A M hanggang nine ten A M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng two P M hanggang five ten P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan ng fifty-five minutes. Sa gabi, ay muling uulit ang mga oras mong buenas simula ng nine P M hanggang twelve ten A M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-two minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Cancer, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng five A M hanggang eight A M at may negatibong minuto na fifty-five minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay two P M hanggang five ten P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay P M hanggang eleven ten P M at may negatibong minuto na fifty minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Kulay dark blue ang dapat mong iwasan ngayong araw. Leo, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng alas otso A M hanggang eleven oh five A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-five minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa two P M hanggang five oh five P M at mayroon negatibong minuto na fifty minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng seven P M hanggang ten ten P M at muli ay mayroong fifty-three minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Virgo, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga. Simula ng five A M hanggang eight ten A M at mayroon negatibong minuto na fifty minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula one P M hanggang four ten P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty-one minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay nine P M hanggang twelve ten A M at mayroong negatibong minuto na fifty-one minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Kulay gold ang iyong iiwasan ngayong araw. Libra, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng six A M hanggang nine oh five A M at may negatibong minuto na fifty minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay two P M hanggang five fifteen P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-one minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay seven P M hanggang ten fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Yellow na kulay ang iyong iiwasan ngayong araw. Scorpio, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng five A M hanggang eight A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-one minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa two P M hanggang five fifteen P M at mayroon negatibong minuto na fifty minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at muli ay mayroong fifty-five minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Iwasan magsuot ng damit na kulay blue. Sa Sagittarius, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga simula ng four A M hanggang seven ten A M at mayroon negatibong minuto na fifty-one minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula four P M hanggang six fifteen P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty-two minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay eight P M hanggang eleven ten P M at mayroong negatibong minuto na fifty-one minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Pag-iingat sa iyong mga napanalunan ang dapat mong gawin ngayong araw, at umiwas sa kulay orange. Capricorn, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng seven A M hanggang ten ten A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas na simula ng two P M hanggang five oh five P M at may fifty-two minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at may fifty minutes na siyang magbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Mga berdeng kulay ang iyong iiwasan ngayong araw. Aquarius, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng four A M hanggang seven ten A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four ten P M at may negatibong minuto na fifty-five minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng nine P M hanggang twelve fifteen A M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-one minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Silver na kulay ang dapat iiwasan mo ngayong araw.
Pisces, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng five A M hanggang eight fifteen A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito. Para matalo, nabigay ng mga kalikasan, sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng one P M hanggang four fifteen P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan na fifty-two minutes. Sa gabi, ang mga oras mong buenas ay simula ng seven P M hanggang ten fifteen P M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-one minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Player ang dapat mong iiwasan, na kung magsalita ay bastos at iwasan magsuot ng damit na pula.